Hello, madlang people! Hello mga kababayan, kumusta, kumusta? Meron lang ako ikwento sa inyo ngayon mga kababayan tungkol sa trabaho namin ngayong araw na to. Dito na lang ako magkwento at hindi ako na makapagkwento doon sa trabahoan namin kasi marami talaga kami kanina. Ewan ko ilang baryo kami dating kanina. Siguro 8, 9 na baryo kami kanina. Kaya hindi ako nagbibideo doon. Ang trabaho namin ngayon, napakahirap. Talagang napakahirap trabaho. Hindi lang talaga ako nakabideo. Baka sa Monday, makabalik ako doon, magbibideo ako. Video na ano lang ba, clip-clip video lang i-video ko. Pakita ko sa inyo yung na ano namin na napakahaba, napakalalim na binungkal namin na lupa. Ngayon, ang binungkal namin na lupa, nagsimula kami ng 10:30, natatapos kami ng 1:30 ng ano na, ilang oras yun, 4 na oras yun nagbungkal kami ng lupa. Ano, 3 meters ang haba, then pababa, 1 meter. 10 kami, 10 kaming magkasama sa magbungkal doon. Napakahirap ang trabaho namin ngayon, pero kinakaya. Kinakaya para matapos talaga yung trabaho namin. Sabi nga nila, hindi na daw ako babalik, pero tingnan ko lang sa Monday, babalik siguro ako. Kasi ngayon, may dalawang araw naman kaming rest. Sabado saka Linggo, rest namin, wala kaming pasok. Sabado, bukas wala kaming pasok. Rest namin, dalawang araw yung rest. Tapos sa Monday, babalik ako doon. Tingnan ko rin kung ano. Talaga, talaga. Ano nga, buti na lang may ano ako, may nadala akong Vicks. Kung wala akong dalang Vicks, parang siguro makukulapse siguro. Wala namang nakukulapse, kaya lang tinitiis talaga yung pagod. Pero medyo ano naman ngayon, hindi masyado mainit, hindi gaya kahapon. Sana sa Monday ganito rin para makaya-kaya natin yung trabaho, di ba? Napakahirap ng trabaho namin ngayon, Diyos ko. Sana sa Monday makabalik ako at may video ko maipita ko sa inyo. Sana, hindi talaga ako nakabidyo ngayon kasi nagsimula kami, bungkal kami agad ng ano, ng lupa. Diyos ko po, bungkal agad ng lupa. Ayun, maraming